Radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita.
Ang Malacañang tiniyak na bukas si Pangulong Marcos na isapubliko ang kanyang SALN basta't dadaan ito sa wastong proseso.
Tinaguriang very important witness, inaasahang dadalo sa susunod na flood control hearing ng Senado.
Ang AFP pinabulaanan ang mga banat ni Congressman Pulong Duterte hinggil sa US missiles.
Mga paliparan naman sa bansa, mahigpit na ho ang security dahil nga po sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong undas.
Ang ASEAN naman mga kabrigada, formal lang tinanggap ang Timor-Leste bilang ika-11 miyembro ng organisasyon.
At si Ombudsman Remulla, gumaling na raw sa sakit sa puso at maging sa leukemia.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, October 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, inihayag ng Malacañang ang kahandaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, basta't dadaan ito sa tamang proseso. Kasunod po yan ang sabihin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi maaaring magkaroon ng malayang access sa SALN ng Pangulo at mga miyembro ng gabinete dahil sa posibleng banta sa security. Ngunit paglilinaw ni Presidential Press Officer Claire Castro na hindi ito pagtatago, kundi hakbang upang maiwasan ang maling paggamit ng SALN para ho sa mga politikal na layunin. Dagdag pa nito, may mga rules o procedure na inilatag ang Office of the Ombudsman at tiniyak niyang susundin ito ng ehekutibo. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na bukas siyang gawing publiko ang kanyang SALN at hihikayatin din ang mga miyembro ng kanyang gabinete na gawin ang parehong hakbang.
Brigada Balita Nationwide.
Susunod naman na flood control hearing, posible raw hong maganap sa darating na November 14. Ayon po yan kay Senate President Pro Tempore Lacson. Isa raw sa mga very important witness, abay inaasahan daw hong dadalo dyan sa pagdinig na yan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na sa November 14 niya planong ipagpatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control kung sakaling makabalik siya bilang chairman ng nasabing komite. Matatandaan bumaba sa pwesto noong October 6 si Lacson dahil sa di umano'y pagkadismaya ng ilan niyang kasamahang mambabatas sa paghawak niya ng naturang pagdinig. Kung matuloy naman ang itinatakda nitong pagdinig, ay asahan na raw ang pagdating ng isang very important witness na siya magpapabilis sa paghahain ng kaso laban sa mga politiko, DPWH officials at maging kontraktor. Samantala, sinabi rin ni Lacson na kabilang sa kanyang ipapatawag sa susunod na pagdinig si Orly Guteza na siyang testigo naman na ipinresenta ni Senador Rodante Marcoleta noong Setyembre. Tiniyak naman niyang mananatili siyang patas sa paghawak ng investigasyon kung sakali nga makuha niya muli ang chairmanship nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mariing itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang maling interpretasyon sa pahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. tungkol sa pansamantalang pagde-deploy ng mga Typhon missile system ng Amerika sa bansa. Iginiit ho ng AFP na ang tinutukoy ni Brawner ay technical na impormasyon lamang tungkol sa kakayahan ng sistema. Nilinaw din ho nila ang presensya ng mga missile ay para sa training at capability building bilang bahagi ng modernization program ng AFP para palakasin ang pambansang depensa. Binigyan din naman ng militar na walang katotohanan ang anumang paratang na nagsisilbi sila sa interes ng ibang bansa at ang ganitong mga pahayag ay nakasisira raw sa integridad at professionalism ng institusyon. Ayon pa sa AFP, lahat ng defense partnerships at initiatives ay alinsunod sa independent foreign policy at soberanya ng Pilipinas. Hinimok din ng AFP ang mga opisyal at opinion leaders na maging maingat at responsable sa kanilang mga pahayag para maiwasan yung pagkalat ng maling impormasyon na maaari magdulot ng pagdududa sa hanay ng AFP.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Si Pangulong Marcos, mga kabrigada, hinamon na isapubliko ang SALN kung talagang seryoso sa all-out war laban sa korupsyon. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dapat ipakita ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinseridad at commitment sa transparency. Ito ang iginiit ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima kasabay ng paghamon sa Pangulo na isapubliko na ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN at himukin din ang gabinete na gawin ito. Ayon kay de Lima, kailangan patunayan ni Marcos na iba siya sa sinundang presidente na sinasabing galit sa korupsyon, ngunit isinikreto lang umano ang SALN kasama ng protektor na ombudsman. Binanggit niya na isa sa priority measures ng 20th Congress ay ang isinusulong na Freedom of Information Bill. Paliwanag nito, hindi maaaring hanggang salita lang ang paglaban sa korupsyon at biglang kambyo o pabago-bago ng pahayag at marami pang kuskus balungos sa simpleng paglalabas ng SALN.
Dagdag ng kongresista, upang patunayan na totoong pananagutin ang mga may sala, dapat itaguyod ni Pangulong Marcos ang all-out war laban sa katiwalian. Ibig sabihin, wala umanong cover-up, walang sasantuhin at walang palulusutin kaya kahit ang mismong administrasyon ay hindi exempted sa pagbusisi. Samantala, binweltahan naman ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando si Executive Secretary Lucas Bersamin na maraming ebas o sinasabi ng ituring na security threat ang pagpapakita ng SALN. Punto ni San Fernando, taliwas sa statement ni Bersamin, hindi pampolitika ang SALN kundi batayang dokumento ng pananagutan. Kaya ang transparency ay hindi dapat maging selective at hindi isang pribilehiyo. Mababatid na inihayag ng Executive Secretary na dapat isapubliko ang SALN para sa lehitimong layunin lamang at nagbabala laban sa pamumulitika. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo naman mga kabrigada ang nanawagan ng protesta kasunod ng pagkaka-acquit kina Juan Ponce Enrile, Gigi Reyes at Janet Lim Napoles. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng bagong alyansang Makabayan o Bayan na ang pagka-acquit kina dating Senate President Juan Ponce Enrile, maging ng kanyang Chief of Staff na si Gigi Reyes at ang pork barrel operator na si Janet Lim Napoles, kaugnay ang pork barrel scam ay nagpapakita ng patuloy na korupsyon at kawalan ng pananagutan na siyang nagpapahintulot sa mga politiko na magnakaw sa kaban ng bayan ng walang katakot-takot. Sa isang pahayag, sinabi ng Bayan na paalala ito kung gaano o paano ng justice system na poprotektahan ang mga mayayaman at makapangyarihan. Para sa grupo, ang pagka-acquit sa mga ito ay hindi makatarungan at insulto sa mga ordinaryong Pilipino na naghihirap araw-araw. Dahil dyan ay nanawagan ng Bayan para sa protesta hinggil dito at patuloy na paghingi ng pananagutan para sa pork barrel scam. Mas maraming pagkilos umano ang kailangan para malabanan ito. Dapat umanong ipakita ng publiko na sila'y determinado at makapangyarihan para isulong ang accountability, hustisya at paglaban sa korap na gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, ang PNP magpapatupad na ho ng mahigpit na security sa mga komunidad sa gitna nga ho yan ng Undas Exodus. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng inaasahang pagdagsa ng mga biyahero para sa Undas 2025, nagpatupad ng mas pinaigting na seguridad ang Philippine National Police sa buong bansa. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., dinoble ng mga pulis ang pagpapatrolya sa mga residential area upang mahuli ang mga posibleng manloob o magnanakaw sa mga bahay na pansamantalang iiwan ng mga may-ari. Bigyang diin ni Nartatez na dapat maging mapagmatyag ang publiko at tiyaking ligtas ang kanilang tahanan bago bumiyahe. Pinalakas din ng PNP ang koordinasyon sa mga barangay tanod at security volunteers para sa agarang pagresponde sa anumang kahina-hinalang aktibidad. Aabot sa higit 31,000 pulis ang ide-deploy sa mahigit 5,000 sementeryo, memorial parks, columbary at pangunahing kalsada mula October 29 hanggang November 3 bilang bahagi ng Undas 2025 Security Operations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ito naman ho tayo, heightened alert status. Nakataas na rin sa mga paliparan para sa Undas 2025. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinailalim na ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa heightened alert ang lahat ng mga paliparan sa bansa bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong undas. Ayon sa CAAP, tinatayang aabot sa 5.8 milyong pasahero ang babiyahe mula Oktubre hanggang Nobyembre ngayong taon, mahigit 1 milyon na mas marami kumpara sa 4.8 milyon noong 2024. Naglagay na rin ng mga malasakit help desk sa lahat ng paliparan para tulungan ang mga pasahero habang mahigpit na binabantayan ang seguridad at may nakahandang medical teams para sa anumang emergency. Nakipag-ugnayan din ang ahensya sa PNP Aviation Security Unit, Office for Transportation Security, Department of Tourism, Civil Aeronautics Board at mga airline companies upang matiyak ang maayos na operasyon sa gitna ng inaasahang pagdami ng biyahero. Ayon kay CAAP Director General Raul Del Rosario, inatasan na nila ang lahat ng area managers na tiyaking maipatupad ang mga kinakailangang safety at security measures para sa ligtas at maayos na biyahe ng publiko ngayong undas. Pinayuhan din ng CAAP ang mga pasahero na sumunod sa mga patakaran sa paliparan upang maiwasan ang abala at pagkaantala ng biyahe.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos dumalo na ho sa pagbubukas ng 47th ASEAN Summit. Ang Timor-Leste, opisyal na raw hong kasapi ng ASEAN. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang nagsimula kahapon ang 47th ASEAN Summit and Related Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang iba pang ASEAN leaders and dialogue partners. Sa pagbubukas ng summit, highlight ang paglagda ni Pangulong Marcos kasama ang siyam pang leader ng ASEAN sa Declaration on the Admission of Timor-Leste into ASEAN bilang formal na pagtanggap sa nasabing bansa bilang ika-11 miyembro ng regional bloc. Present sa makasaysayang okasyon sina Timor-Leste President Jose Ramos Horta at Prime Minister Kay Rala Xanana Gusmao bilang kinatawan ng kanilang bansa. Itinuturing na malaking milestone ang pagpasok ng Timor-Leste sa ASEAN na muling nagpapatibay sa commitment ng samahan sa unity, inclusivity at regional solidarity. Inaasahang magpapalakas din ito ng kooperasyon sa larangan ng economic growth, people-to-people exchanges at regional integration. Matatandaang nagsumite ng application for membership ang Timor-Leste noong 2011 at nabigyan ng observer status noong 2022.
Today, history is made. Timor-Leste has been admitted as the 11th member state of ASEAN. For the people of Timor-Leste, this is not only a dream realized, but a powerful affirmation of our journey. One marked by resilience, determination, and hope. For ASEAN, it is the continuation of a vision, a truly united family of nations, bound together by shared values, common aspirations, and collective destiny. On behalf of the government and people of Timor-Leste, I extend our deepest gratitude to all ASEAN member states, to the ASEAN Chair, the ASEAN Secretariat, and our dialogue partners. Your trust, encouragement, and unwavering solidarity have made this historic day possible.
At sa kauna-unahang pagkakataon, kasama na ang Timor-Leste sa ASEAN Traditional Handshake. Mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matinding pag-ulan dyan na naranasan ho sa Cagayan de Oro, nagdulot ng mga landslide. Brigada JM Salise sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdulot ng matinding takot sa mga residente ang nangyaring pagguho ng lupa sa bukiring bahagi ng Lumbia Ugyaban Bypass Road sa Barangay Dansolihon nitong lungsod ng Cagayan de Oro matapos maranasan ang malakas na pag-ulan. Dahil dito, inabisuhan ng Department of Public Works and Highways Northern Mindanao ang mga motorista na hindi muna madadaanan ang nasabing bypass road dahil delikado pa ito. Walang naiulat na sugatan sa naturang landslide, ngunit patuloy pa ring pinag-iingat ang mga residente sa Dansolihon maging sa kalapit na mga barangay. Maliban sa landslide, matinding baha naman ang naranasan ng mga residente sa barangay Tignapuluan kung saan pumasok na sa kabahayan ang tubig baha na nagdulot ng takot sa mga residente. Patuloy naman na nakaalerto ang mga personahe ng CDRRMD, PNP at mga volunteer responder na siyang nagbabantay sa lugar. Samantala, nanawagan naman ang lokal na pamahalaan sa mga residente na naninirahan sa mga landslide prone area na maging alerto at agad lumikas oras na makaramdam sila ng kakaibang paggalaw ng lupa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JM Salise ng 102.5 Brigada News FM Cagayan de Oro, The Music and News Authority.
Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go na papanagutin ang lahat po ng mga sangkot sa katiwalian sa mga proyekto ng flood control at sa mga tinatawag na ghost projects. Ayon kay Go, dapat nang managot ang mga tunay na may sala sa mga irregularities na nagpapahirap sa bayan. Idiniin niya na matagal nang hinihintay ng publiko ang hustisya at ang pagpaparusa sa mga nasa likod ng korupsyon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod.
Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM, Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.